Yes, yan mga kapets. Ayan, welcome, welcome, welcome back ulit sa aking channel. Good day, good day, good day sa inyong lahat. Yan, kamusta naman ang mga bakasyon nyo mga kapets? Yan, so nandito pala ako ngayon sa Matias Pet Shop para silipin kung ano yung nilalaman ng kanilang shop ngayon. So ayan, may mga bagong isda. Yan, ito mga kapets yung tinatawag nating guppy. Yan, maraming klase ang guppy pero ang nakikita nyo ngayon ay mga chops to, yung mga mix na, na strain. So hindi na to pure breed. Yo, ayan, guppy, thirty-five pesos na lang yan mga kapets. Ayan, napakadaling alagaan nito at mabilis paramihin. Napakaganda talaga para sa mga nag-uumpisa pa lang sa hobby. Ayan. And dito naman yung mga glow tetra natin, uh, sixty-five pesos lang. And meron tayong dito mga cichlids, dating one fifty, one twenty na lang. Ayan, mga African cichlids to. And meron din dito ang pink danio, fifteen pesos, tapos thirty-five to twenty-five pesos dito sa ibang kulay ng mga danios natin, yung green at yellow. Depende sa size. So big bala shark, ito naman. Ayan, three fifty lang yun mga kapets, big bala shark na yun. And ito naman yung mga Dalmatian mollies natin. Assorted na rin yan. And dito rin yung mga regular na mollies, ten pesos lang sila. Ayan. And breeder mollies ito mga kapets. Ayan, ang lalaki nila mga kapets. Ayun, kung titingnan nyo, sobrang lalaki nila. Ah, kung susukatin natin ito mga kapets, nasa three to four inches to. Sobrang laki. First time ko makakita ng ganito kalalaking breeder na mollies.
Kasi nag-alaga din ako ng mga common mollies. Ayan, ah, hindi naman sila ganito kalaki eh. Although breeder na sila pero hindi ganitong size. Ito ang laki oh. Nasa three to four inches tong mga to. Sobrang lalaki. First time ko makakita ng mga ganito kapets. Ah, ng ganito mga kapets. Grabe, sobrang laki nila. Ayan mga kapets, comment kayo kung particular na kayo sa ganitong uh, sukat ng mga mollies na to. Ito yung mga regular mollies nila. Ayan, breeder na daw to at sobrang lalaki. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalalaki. Ba, napatigil ako dito mga kapets kasi ngayon lang talaga ako nakakita ng ganitong size ng molly. Sobrang laki. Ayan. Ayan oh. Nasa three to four inches sila. Sobrang laki. Samantalang yung mga common mollies na na-breed ko naman dati, hindi naman ganito kalalaki mga kapets. First time talaga na makakita ako ng ganun. So ito naman yung mga regular natin na Calico Ranchu, two hundred. Ayan, ganyang size. Nasa two to three inches din yan. And ito naman yung tricolor na Oranda. six hundred pesos naman yan. Nag-iisa lang siya. And siguro nabili na yung iba or nag-iisa lang talaga to. Pero tingin ko nabili na yung iba. Kasi wala naman nagbabagsak dito at nagdadala ng isda kaya tites ng isang piraso lang. <laughs> So ayan, tricolor Oranda, six hundred yan mga kapets. At ayan naman yung mga masisipag nating janitor fish. Yan, forty-five pesos lang yan sa ganitong size. Nasa ano na yan, three to four inches din. So medyo malaki na ng konti ito. At meron namang thirty-five yung mas maliliit. Ayan. Ito nasa two inches yung mga yan. Yan, maganda rito maglagay kayo sa mga aquarium nyo para tagalinis talaga. So effective yan yung mga janitor fish na panglinis talaga ng tank. So ito naman yung mga malalaking koi natin. Ayan, malalaki na yan. Tingnan nyo yung hugis ng palad ko. Ayan, halos mas malaki pa sila sa palad ko. Ayan yung mga koi fish nila. Ayan, ang gaganda ng kulay ng tataba. Healthy healthy itong mga koi fish dito ngayon. So kung malapit lang kayo, pasyal na kayo dito ngayon. At dito naman yung mga shimbunkin natin and swordtail, yan fifteen pesos. Ah, platy to. Ah, swordtail platy. Ayan. And may mga aqua plants din sila. Ito, hindi ako familiar sa mga pangalan ng aqua plants na to, pero meron sila dito mga binebenta mga kapets. So kung naghahanap kayo ng mga uh, live plants yan, mga live aquatic plants, meron sila dito.
At ayan, dadako naman tayo ngayon dito sa Oscar three hundred. So umpisa na natin dito sa mga monster fish yan. Ah, nasa three to four inches tong mga to. Ah, Oscar, Tiger Oscar, tsaka may albino din, three hundred pesos. Ayan, nasa three to four inches sila. Ayan, sa mga monster fish naman tayo mga kapets ngayon. Uh, so ito Oscar three hundred. And meron sila ditong alligator gar. Ayan mga kapets, so tatlong piraso yung alligator gar nila dito. Ito naman nasa five inches. five to six inches. Alligator gar, nine hundred yan mga kapets. nine hundred kada isa. Ayan, sobrang gaganda rin ito. Oh. Maganda to sa mga pond tsaka sa mga monster tank. So yung mga mahilig mag monster tank, ayan. Ito, Arowana. Yan, silver arowana yan mga kapets. Ayan, one seven yan mga kapets, silver arowana. Nasa seven inches na yon. So ito naman yung red tail catfish natin. six hundred yan, nag-iisa na lang yan mga kapets. Ito, R T C. Uh, nasa five inches to, six hundred pesos na lang. Nag-iisa na lang yan mga kapets. Kaya puntahan nyo na. Yan mga kapets, hanggang dito na lang muna ang video natin, yung update natin sa mga presyo at mga stocks dito sa Matias Pet Shop dito sa Tarlac City po yan. So maraming maraming salamat sa panonood mga kapets. Kung umabot ka sa part na to, shout out sa'yo at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. So hanggang sa muli, bye bye, fish!